Ngayong gabi mga mi ay magluluto ako ng beef bulalo na siya talagang masarap kapag malamig na ang panahon. Kaarawan nga kahapon ng panganay ko mga mi at gustong-gusto nga nila ni Daddy Afam ng sabaw kaya bulalo na nga lang yung naisip kong lutuin. Alam nyo ba mga mi, kapag nagluluto nga ako ng bulalo ay talagang gumagawa nga ako ng sarili kong broth dahil mas sumasarap at nagiging malasa nga ang sabaw natin mga mi. Para sa aking broth mga mi ay naghiwa na nga ako dito ng sibuyas, carrots at pati na nga rin ng bawang. Actually, pwede nga rin kayo dito magdagdag ng iba pang gulay gaya na lang ng celery o kaya naman cauliflower para talagang mas masarap. Nagpakulo nga lang ako dito mi ng maraming tubig para sa aking sabaw at nilagay ko na dito ang sibuyas, carrots at pati na nga rin yung bawang. At sa aking pampalasa mga mi ay naglagay ako ng asin, pamintang buo, patis at pati na nga rin chicken stock mga mi. Pagkatapos ay ilalagay ko na nga rin dito ang buto-buto ng baka mga mi na binili namin ni Daddy Afam. 3 piraso nga lang itong buto-buto ng baka mga mi, pero tingnan nyo naman sobrang lalaki at may mga laman-laman talaga. Hinayaan ko nga lang muna itong kumulo at saka ko na rin tinakpan dahil hahayaan ko nga itong mag-slow cook na mga 3 hours. Fast forward na tayo mga mi, after 3 hours nga na pagpapakulo ko sa buto-buto ng baka ay naluto na rin ang aking broth. Ngayon naman mga mi, meron nga kaming laman ng baka at hindi ko nga alam kung oxtail ba yan mga mi. Pero bago ang lahat mga mi ay isi-sear ko nga muna ito hanggang sa mag-golden brown talaga ang labas ng baka at saka ko na nga rin hahanguin. At dito nga rin sa wok kung saan ako nagpirito nitong aking baka ay dito na rin ako magigisa ng bawang at sibuyas. Hinayaan ko nga lang yan mga mi na maging aromatic talaga itong sibuyas at itinabi ko muna. Pagkatapos mga mi ay binalikan ko na nga rin itong mga buto-buto ng baka na pinakuluan ko kanina. At agad ko na ngang hinango itong mga buto-buto ng baka at tingnan nyo naman mga mi, ang dami pang ang laman at hinding-hindi ko talaga yan itatapon. Anyways mga mi, nung mahango ko na nga itong buto-buto ng baka ay agad ko naman ngang dinurog itong napakalambot na carrots at sibuyas. Alam nyo ba mga mi na sa paraang to ay mas lalong sumasarap at nagiging malinamnam nga ang sabaw ng ating bulalo. Sinala ko na nga rin dito ang sabaw para maihiwalay ko nga yung mga gulay na nailagay ko dito kanina. At ngayon naman mga mi ay ilalagay ko na nga itong aking broth dito sa ginisa kong bawang at sibuyas kanina. At habang pinapakuluan ko nga ito mga mi ay tinitimplahan ko na nga rin ito ng more patis pa at more chicken stock. Ayan mga mi, at satisfied na nga ako sa lasa nitong aking bulalo kaya naman ngayon ay ilalagay ko na nga dito ang aking brown beef. Pagkatapos ay slow cook ko lang ito ng mga 3 to 4 hours para sa mas malambot talaga na bulalo mga mi. Para naman sa gulay ng aking bulalo mga mi ay maglalagay nga lang ako dito ng mais, pechay at pati na nga rin patatas. Kadalasan nga ay naglalagay rin ako dito ng sitaw pero hindi nga available sa Asian shop kung saan kami bumibili. Anyways mga mi, 30 minutes bago maluto nga itong aking bulalo ay nilagay ko na rito yung corns pati na nga rin yung patatas. Lulutuin ko pa ito ng mga Another 30 minutes sa slow cook pa rin mga mi. Sakto nga talaga mi na kahit matagalan nga yung dish na niluto ko para sa birthday ni Kuya ay wala nga naman sila dito. Kahit nga kasi birthday niya ay meron pa rin siyang football training. Kaya naman kung nakikita niyo mga mi, sobrang tahimik nga ng kusina sa ngayon. Anyways mga mi, after 30 minutes nga napaglagay ko ng patatas at mais. Ngayon naman ay ito turn off ko na nga itong aking wok at ilalagay ko na nga rin itong pechay. At saktong-sakto nga talaga mga mi, parating na nga si Kuya at si Daddy. Kaya naman bago nga sila dumating ay naghain na rin ako para sa aming dinner. Tingnan nyo naman mga mi, sobrang laki nga nitong sahog dito sa aking bulalo. Ang sarap talaga nito sa kanin mi. Anyways, pagdating na pagdating nga ni Kuya at ni Daddy Afam, hayan kumain na kami kaagad. Dahil sabi ko nga, mas masarap talaga ang bulalo kapag mainit pa at iulam sa kanin, di ba mi? Simpleng family dinner nga lang to mi para sa birthday ni Kuya. Ang importante nga ay sama-sama kaming apat. O siya mga mi, kakain na kami dito. Kung hindi ka pa nga marunong magluto ng bulalo, hayan, tinuruan na kita. Char! At hanggang dito na nga lang din ang aming mini vlog for tonight. Thank you so much for watching and see you in our next vlog. Bye!